May customer ako na pumasok sa restaurant, ni walang reservation, pero humiling na iupo sa V I P table. Pinangangalandakan kilala ang may-ari. Ang problema, ako nakausap nila ang may-ari ng restaurant at wala akong ideya kung sino ang babaeng ito. Palalampasin ko na lang sana, kaya lang hinamak niya hindi lamang ako, kundi lahat ng tao na nagtatrabaho bilang waiter. Noon ko napagtanto na dapat silang turuan ng leksyon. Nagpasya akong makilaro at tingnan kung ano ang mangyayari. Simulan natin ang kwento. Tawagan natin ang customer na Karen, na sa Amerika, ang ibig sabihin ng pangalan ay entitled, demanding, at kadalasan ay bastos na tao. Samantala, ako ay isang self-made na tao. Laki sa hirap, nag-part-time work habang nag-aaral. Nang makatapos, nagtrabaho sa isang cruise ship hanggang maging sous chef. Ang mamatay si ama at wala na rin naman si ina. Napagpasyahan naming magkakapatid na ibenta ang naiwan niyang lupang sakahan. Tutal, wala sa amin ang makakapag-asikaso dito at maiiwan lang itong nakatiwangwang. Kasama ang aking ipon, parte ko sa pinagbilhan sa lupa at loon ko sa bangko, napatayo ko ang una kong restaurant. Fast forward tayo, ngayon, nagmamay-ari na ako ng tatlong restaurant, isang private resort, at nakapag-franchise ng dalawang seven eleven sa aming syudad. Sa sandaling naipatayo ko ang pangalawa kong restaurant, ginawa ko itong moderno. Nag-imbita ako ng mga kritiko sa pagkain, mga food vloggers para madali itong makilala. Ito ay mabagal muna sa panimula kung saan natakot akong hindi mabayaran ang aking mga utang sa bangko. Ngunit hindi nagtagal ay nagsimula itong gumana. Ito ang La Carmel Resto. Maraming sikat na YouTuber na hindi lamang lokal, pati mga foreigner din, ang sinama kami sa kanilang mga food review. Lahat sila five-star rating ang binigay sa aming restaurant, kaya't ako'y tuwang-tuwa. Ambience, service at syempre food, ibang level daw ang restaurant namin at highly suggested sa mga places to visit sa kanilang mga channel. Dito nagsimula ang pagpunta sa aming restaurant ng ilang mga celebrities, socialites, politicians at iba pa mga taong may sinasabi sa lipunan. Naging destinasyon kami ng malalaking kaganapan at dumating sa puntong kailangang magpareserba ng isang linggo bago ka makakuha ng mesa, lalo na during weekends. Noong una, ako ang head chef ng La Carmel, ngunit kalaunan ay kumuha ako ng isang magaling na chef para mamahala sa kusina. Subalit, hindi ako basta-basta nakaupo sa likod ng opisina, iniikutan ko ang aking mga restaurant. Madalas nasa dining area ako at ginagawa ang anumang kailangang gawin.
Ito man ay pagbati sa mga customer, paglilinis sa mesa, o kahit pagma-mop sa sahig sa mga gabing may mataas na bilang na bisita o mga kaganapan. At sa pagdating ni Karen sa aming restaurant, ako ang nakatayo sa tabi ng pinto bilang receptionist. Binati ko sila sa entrance at habang papalapit sila, ang nangunguna na parang leader at mukhang pinakamatanda sa kanila, na si Karen, ay nagsabi kung gaano kaganda ang restaurant, kung gaano kasarap ang lutuin at maaring may makasabay pa silang artistang kumakain. Nang lapitan niya ako, ipinaliwanag niya na kailangan niya ng mesa para sa tatlo. Sumagot ako, "Of course, ma'am. Maaari ko bang makuha ang pangalan sa reserbasyon?" Tinitigan niya ako. "Wala akong kinuhang reserbasyon, pero okay lang yon. Personal kong kaibigan ang may-ari," aniya. Palagi niyang binubuksan ang isa o dalawang mesa para sa mga espesyal na bisita at banggit niya, maaari naming gamitin ang isa sa mga yon anumang gabi naming naisin. Totoo ito para sa maraming mga high-profile na restaurant at ginagawa ko rin ito kamakailan. Ngunit wala akong ideya kung sino ang babaeng ito at wala akong kinausap sino man para bigyan ng ganitong pribilehiyo. Naunawaan ko na sinusubukan niyang makapasok ng walang reserbasyon, ngunit pinili niya ang pinakamaling tao upang subukan ito. Sabi ko, "Pasensya na. At hindi namin pwedeng paupuin ang sino mang walang reserbasyon. At kung mapapansin po nyo, puno kami sa ngayon. Wala kaming available na mesa." Hindi na ako nagpahalatang ako ang may-ari at ipuntong walang ipinangako sa kanya na pwede silang magpunta kailanman nilang naisin. Ayaw ko naman siyang ipahiya sa kanyang mga kasamahan, kaya itinago ko na lang. Pagkatapos ay inutusan niya ang isa niyang kasamahang babae na kunan ako ng litrato. Inanunsyo niya na kakausapin niya ang may-ari at titiyaking pagkatapos ng gabing ito, sisiguraduhin niyang nagkukuskus na lang ako ng mga palikuran o papaalisin sa pagtatapos ng linggo. Ang iba niyang kasamahan ay sumali sa pagsasabi ng mga bagay tulad ng anong karapatan kong kumontra, eh isang hamak lang akong waiter. Pagkatapos ay sinabi ni Karen, "Tingnan mo, maaari mo kaming bigyan ng isang mesa o maaari kong pahirapan ang iyong buhay. Ito ay hindi katumbas ng halaga na mawala ng trabaho." Dinuduro niya ako at minamaliit. Halata namang bago ka lang dito dahil kung hindi, sigurado ay kilala mo ako at isang salita lang isasagot mo. Laging yes, ma'am.
Pagod ako sa araw na ito dahil may event kaming itinanghal kaninang hapon. Napaisip tuloy ako. Meron akong tatlong pagpipilian. Una, maari kong ipaalam sa kanya na ako ang may-ari at ipahiya siya ngayon mismo. Pangalawa, bigyan ko sila ng mesa at pabayaan na lang. At pangatlo, bigyan ng leksyon para magtanda sila. Pinili ko ang pangatlong option. Ngumiti ako sa kanya at sinabing, "Siyempre ma'am, sundan niyo ako." Humingi ako ng tawad at sinabi ko, "Tama ka ma'am, may mesa nang nakalaan sa inyo." Dinala ko sila sa isang exclusive room na sinasadya naming ibakante dahil paminsan-minsan mayroong mga totoong V I P na pumupunta na walang pasabi. Tiniyak ko rin sa kanya na ang unang round ng inumin ay libre. Pinaupo ko sila at personal sila pinagsilbihan. Sa pagmamayabang ni Karen, treat ko ang gabing ito, sambit niya. Kinuha ko ang mga order nila, binigyan ko sila ng kanilang mga libreng inumin at ipinaalam sa kanila na dahil sa pagiging abala namin ngayong gabi, maaring maantala ang pagkain. Ang mga babae ay umorder ng isang round pa ng inumin ng hindi nagtatanong ng presyo ng alak. Pagkatapos ay isang round pa ulit habang hindi pa dumarating ang pagkain. Masarap ang cocktail na pinatikim ko sa kanila, ngunit nagkakahalaga ito ng limang daang piso kada order. Sa kalaunan ay tumawag sila at pinalo up ang order na pagkain sa hindi magandang pananalita. Sinabi ko sa kanila na titingnan ko ito, ngunit tinanong din kung gusto nila ng mga karagdagang inumin. Umorder pa sila ng dalawang round. Halos malasing na sila bago dumating ang appetizer. Habang dumarating ang mas maraming pagkain, mas maraming inumin ang inorder. Ang hindi napagtanto ng mga babaeng ito ay sila ay nasa aming V I P table, na karaniwang mas mahal ang halaga ng pagkain dahil ibang menu ang sineserve. Ang mga presyo ay hindi ipinapakita sa mga lugar na ito. Ito ay isang kalakalan para sa industriya ng high-end restaurant. At hindi man lang sila nagtanong kung magkano ang mga presyo ng bawat order, na sa tingin ko, ayaw din naman nilang magmukhang cheap sa pananaw ng mga waiter. Umorder din sila ng mga special items tulad ng buttered lobster, wagyu steak, truffle pasta at caviar dip, bukod sa iba pa. Sa isang punto, sa totoo lang nagsisimula akong magtanong kung ano ang ginagawa ko. Nag-aalala ko kung may mali sa aking ginagawa. Ngunit may mga ilang bagay na naghihikayat sa akin magpatuloy, tulad ng pagkomento ng isa sa kanila na kung may kabuluhan ba ang aking buhay, pagkat ako ay isang hamak na waiter lang. Narinig ko ang isa sa kanilang magsalita. Maganda sana ang waiter na ito, malas lang niya at wala siyang mararating sa buhay.
May iba pang mga komentong ganoon sa buong gabi, kaya napagpasyahan kong ipagpatuloy ang pagbibigay ko sa kanila ng leksyon. Tutal, lahat naman ng kanilang ginagawa, sila ang may pasya. Nang tapos na silang uminom at kumain, inabot ko kay Karen ang bill na nagkakahalaga ng mahigit dalawamput limang libong piso kasama na ang buwis. Nagulat si Karen sa halaga ng bill. Makikitang nahimasmasan, biglang nawala ang pagkalasing. Mula sa pagngiti at pag-alog-alog sa kanilang mga katawan, halos maluha-luha na siya. Tinawagan niya ako kaagad, nagtanong kung ito ay isang biro. Kinuha ko ang bill at nagtanong, may mali ba sa bill na ito na hindi niyo in-order? Ang mga kasama niyang babae ay tumayo at sinuri ang bawat linya ng bill, kasama ang mga unang linya na nakalista ang kanilang orihinal na unang round bilang komplementaryo. Pagkatapos ay inilabas ang kanilang mga cellphone at kinalkula ang lahat ng mga ilang beses. Pagkatapos ng ilang minuto, si Karen na halatang galit ay sinabi sa akin na ang pagkain ay hindi masarap, kung gaano ka-cheap ang mga inumin, matagal ang serbisyo at iba pa. Pagkatapos ay parang may bumbilya na sumindi sa kanyang ulo at sinabing kilala niya ang may-ari ng restaurant. Humiling na bigyan sila ng limampung porsyentong diskwento. May usapan daw sila ng may-ari na may pribilehiyong discounted price kung kumain sila sa kaniyang restaurant. Sumagot ako, hindi, hindi ko na mababago ang bill. Nagsimula siyang sumigaw at hamakin ulit ako na nakakuha ng atensyon ng ilang natitirang mga customer at doon ko naisip na oras na para tapusin ito. Sabi ko sa kanya sa mahinahong tono at may pagrespeto pa rin dahil siya ay isang customer. Hindi mo kilala ang may-ari at ngayon ka palang nakapunta dito. Ako ang nag-iisang may-ari ng restaurant at hindi kita kilala at wala akong pinapangakuan kanino man ng mga ganong bagay, lalo na sa isang estrangherong katulad mo. Wala man sa aking kasuotan, nasanay na akong tumulong sa mga trabaho ng aking crew, lalo na kung maraming customer. Kaya alam ko kung gaano kahirap ang trabaho nila. Kaya wag niyo sanang hamakin ang ganitong propesyon, pagkat ito ay malinis at tapat na trabaho, at hindi naman lahat ng tao ay pinanganak ng may pera na tulad niyo. At kung magpapatuloy ka sa pag-iiskandalo, tatawag ako ng mga pulis. Nag-iba ang tono ng kanyang pananalita. Ang mga kasama niya ay hindi na umimik. Sa tingin ko ay pinoproseso ang nangyari.
Naluluha si Karen. Kung hindi niyo babayaran, malapit lang naman ang presinto dito. Bumunot ng pera si Karen at ang kanyang dalawang kasama ay nag-ambag din ng anumang pera na mayroon sila. Pagkatapos magbayad na walang tip, dali-dali silang lumabas sa restaurant. Ang kanilang pananaw sa mundo na walang kabuluhan ng buhay kung ikaw ay waiter lang ay nakakasuka. Hindi lahat ng tao ay pinanganak na may pera ang pamilya. Pero may mga tao nagsusumikap para maiangat ang buhay tulad ko. Kaya labis kong pinapahalagahan ang aking crew dahil alam ko, daig ng taong masipag ang taong swerte. Ang swerte, nauubos, nawawala. Ngunit ang taong masipag, unti-unting aahon at suswertehin din balang araw. Kung nagustuhan ang bidyong iyong narinig, huwag kalimutan mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Ito ay malaking tulong sa aking channel. Salamat!